O, eh, ganun nyo ah.
Ipon challenge.
Mai, yun ang unang ulo.
Ayan. Tignan natin. Laki-laki. Puno kaya yan? Ilan kayang karga niyan? Let's see. Tignan natin. Ang bigat. Ang bigat-bigat naman.
Ano yan? Puno yan, puno.
Laki-laki naman yan.
Alkansya.
Tuwang-tuwa yung mga bata.
O, sige na. Buksan nyo na. Tanggalin nyo yung tape.
<laughs> Ayan. Bubuksan na nila.
Totoo daw, totoo.
Excited sila.
Oo. <laughs>
Kung ilan ang laman ng alkansya na yan.
Next year, gusto nyo mag-umpisa ng ano, maghulog dyan.
Oops. Surprise! Tignan natin.
Gusto mo walang nilaglag yung nagbubukas oh.
Yan. Bubuhos na nila.
Okay lang yan.
Hindi.
Oops! Wow! May 1,000. <laughs> Konti lang yan.
Wow, 500 ah. Parang yata yung akin lahat yata yun.
Nag-start ng June?
Hindi naman.
Half of the year lang yan. At least, meron.
May bibili daw.
Katuwaan lang.
Silipin natin ang flashlight.
<laughs> Sila sila.
Baka may maiwan eh.
Wala nang laman, nasimot. Kala nila meron pa kasi.
Ito lang naman nga.
Kaya talagang sinilip pa talaga.
Kasi winithdraw niya yung ano eh. Binayaran ko na si papa mo eh.
Ayan.
Winithdraw din niya yung ano. Oo, kunin.
Hoy, 11,000 yung sa akin dito. 1, 2, 3, 4, 4,
May 20K?
Ayan, waiting for Christmas.
Almost. Almost 20K.
5,
Wala, wala. Tapos na yung 50 nyo.
Nag-aabang na yung mga bata. Pamasko daw.
6.
Pamasko!
Inuna ko talaga.
Pamasko! <laughs>
<laughs> Wala pa? Malaki yung sayo eh.
7. Ay, wala yung ano natin, book natin. 8, 9. Ano, parang akin naman lahat to.
Hindi.
10. Wala yung ano natin, yung book natin, tita, eh, para makita.
Meron.
11.
Mamaya. Yung tira dyan, sa akin yan.
12. May nasa 12 na ako. Binilang ko na lahat. 13.
Dahil yung barya. Nga, ito na. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70,
13.
90, 100.
13, 5.
Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my channel. Merry Christmas to all. Bye-bye. Merry Christmas and a Happy New Year.